Umaasa si MP Michael Midtimbang na maibabalik sa BARMM ang lalawigan ng Sulu. Ito'y matapos formal na inilipat ang probinsya sa ilalim ng Region 9. Tanging legal remedy lamang aniya hinggil sa usapin ay ang paghahain ng panukala sa Kongreso. Narito ang panawagan ng mambabatas kaugnay sa issue.
Dahil ang Sulu, kung titingnan natin yan at susumay natin ang history ng Sulu, ay sila po ang unang lumaban sa mga taong opresor. So dapat yan hindi matanggal sa BARMM. So anyway, ang akin lang yan siguro dyan, kung yung mga magigiting na mga congressman ay dapat mag-file sila ng bill para magkaroon ng plebiscite doon sa Sulu na pwede naman ibalik sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So yun lang ang alam namin, no, magkaroon ng plebisito yung Sulu na pwede na maibalik sa kwan. Kaya yun ang legal, ano nila, legal remedy.